Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang tortilla bread or pita bread na ito. Bali, maliliit na size. Ano? Meron kasing mas malaki pa nito. Bali, nabibili ito sa mga supermarkets. Doon sa kanilang ref, sa kanilang freezer mo ito makikita. So, ang isang piraso ay i-divide natin sa tatlong cuts. Siguraduhin lamang na pare-parehas ang laki ng bawat hiwa. Ayan. Para pare-parehas din ang laki ng ating magawang snack. So, iruroll natin ito at gagawin nating cone gamit ang malinis na toothpick, of course. Malinis din ang aking mga kamay, mahirap nang makontaminate. Ayan, so i-roll na natin ngayon. Tapos, lalagyan natin ng toothpick para uh, maging cone ang kanyang shape. Hello, kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakasarap, napakadaling gawin at kayang-kaya mo. Ano, ang budget nito ay konti lamang. Pwedeng snack ng pamilya at of course, pwedeng pang negosyo. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para updated ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. By the way, meron na po akong four hundred plus na recipes na pwede mong gawin at pagkakitaan. Kakusina, paki-follow din sa aking iba pang social media accounts, sa aking Facebook page at ang aking TikTok. Kung ano ang pangalan ng aking channel dito ay ganun din po sa aking Facebook page at sa TikTok. Ayan, so ito-toast natin ito ng about five to ten minutes. And after nyan, ito ang magiging resulta. Ayan, medyo tumigas-tigas siya, ano, naging crispy. At ngayon naman ay pwede mo nang tanggalin ang toothpick dahil I'm sure cone na yan. O, diba? So, ayan, kakailanganin din natin ang bawang. Bali, tatlong piraso ito. Pwede mo itong dagdagan kung ikaw ay mahilig sa bawang. Ayan. So, i-chop lamang natin ito. Kakailanganin din natin ang sibuyas. Kung merong bawang, meron ding sibuyas. Ayan. I-slice din sa maliliit.
Kakailanganin din natin itong inilalagay sa mga salad, ang cucumber o pipino. Hiwain lamang natin dahil tatanggalin pa natin ang mga buto sa gitna. Hindi natin yan isasama pero hindi na natin babalatan dahil pwede namang kainin ang pipino kahit mayroong balat. Ayan, pagkatapos matanggal ay hiwa-hiwain mo na into cubes. O di ba napakadali lang kakusina? By the way, paki-follow nga pala. Meron po akong Facebook page at ang aking TikTok. Kung ano po ang pangalan dito sa aking channel, ganun din po sa aking Facebook page at sa aking TikTok. Kakailanganin din natin itong sardinas. Pwedeng maanghang, pwede hindi. O diba? Napakadali lang. Ayan. So, magigisa na tayo. Nilagyan ko ng mantika. Tapos, itong ating bawang. Kapag lumabas na ang aroma, ay pwede mo nang ilagay ang sardinas agad-agad. O diba? Ayan. Pagkatapos yan, syempre maglalagay ako ng paminta. Paminta na durog or powdered na nga. Ganun lang kasimple. Pero maglalagay pa tayo ng isa bang, isa pang ingredient, ang itlog. Ihalo lang ng maayos ang itlog. Ano, kailangan halong-halo talaga bago mo hanguin. Kakusina, paki-like itong aking video. Baka hindi ka pa nakakapag-like at nakakapag-subscribe. Tapos hanguin na, ganyan lang, kadali. Ayan. Ngayon naman ay maglalagay na tayo ng palaman sa ating ginawang tortilla corn. Ayan. So, inilagay ko muna ang lettuce, pagkatapos naman ay yung sardinas at nilagyan ko naman ng sibuyas at syempre ang pipino na ating mga hiniwa-hiwa. Diba napakadali lang kakusina? Pwede mo itong inegosyo, pwedeng snack ng pamilya, napaka-healthy at napaka-mura. Ganun lang kasimple kakusina. Ayan. O, diba? Okay, ayos na ayos. Ito na kakusina ang ating tortilla sardines na napakasarap. Pwedeng ibenta, pwedeng snack ng pamilya. Nilagyan ko pa ng toppings itong cheese whiz. Ayan, yung uh, keso ano, na nabibili sa supermarket. Kaya ano pa ang hinihintay mo kakusina? Naku, itry mo na ito. Napakasarap, legit na napakasarap at napaka-healthy. Hanggang sa susunod na video ko, maraming salamat!